Maaari kang magpahayag ng mga salita ng Diyos, magdasal sa harapan ng napakaraming tao, magpakabanal sa pamamagitan ng iyong mga kasootan, ngunit ang iyong pag-uugali ang magbubunyag sa iyong totoong pagkatao. Ayon sa banal na kasulatan, sinasabi na mag-ingat kayo sa mga bulaang propeta, sapagkat maraming darating sa pangalan ng Panginoon na magliligaw sa karamihan. Pero sa mahirap na bansang katulad ng Pilipinas, mapipili mo pa ba ang papaniwalaan mo gayong lahat sila ay nag-aalok ng magandang buhay sa piling ng dakilang lumikha? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan na naging tagapaghatid ng mabuting balita at umakay sa napakaraming tagasunod, anupat hinangaan siya dahil sa angking katalinuhan sa pagpapaliwanag ng mga nasusulat, ngunit kinasuklaman naman ng mga taong ayaw tumanggap ng kanyang mga aral at salita dahil taliwas sa turo ng sektang kanilang kinabibilangan. Ang kwento ni Brother Eliseo Fernando Soriano o yung tinaguriang tagapagpahayag ng mabuting balita, ang dating daan. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Bago ang lahat, isang paalala lang. Ang kwentong ito ay ginawa po natin para pagbigyan ang kahilingan ng ating mga kaibigan na nagre-request. Hindi po ito para pagtalunan kung sino ang tama o mali. Lahat tayo ay may kalayaang pumili kung sino at anong relihiyon ang nais nating saniban o sektang kabilangan. Kahit pa meron niyang 30% investment return for life, bahala ka. Be a member at your own risk. Salamat po. Si Eliseo Fernando Soriano ay nakilala nating lahat sa pangalang Brother Eli Soriano o Brother Eli. Siya ay isinilang noong ika-4 ng Abril taong 1947. Siya ay pampito sa walong magkakapatid at tubong Pasay City. Ngunit sa Pampanga siya lumaki at nagkaisip. Napakahiyain ng batang si Eli. Kalimitan, natatakot siya sa maraming tao at ito ang naging dahilan kung bakit late na siya nakapasok sa paaralan sa edad na 8 taong gulang. Palagi din siyang tumatakas sa klase at umuuwi sa bahay noong nasa elementary pa siya. Pero hindi naman matatawaran ang kanyang katalinuhan kahit pa matatanda na ang kanyang naging kasabayan sa school. Ipinorsige ng kanyang mga magulang na pagtuunan nito ng pansin ang kanyang pag-aaral at naging